Natin itong primer natin mga kamigs. Kasi sobrang tuyo na to. Lihain na natin, papantayin natin. Alright? Kaya lang ito, ganito magliha na pantay yung liha. Labas yung may lalabas pa na masilya, ibig sabihin nun, makapal siya. Hindi pa siya totally napantay mga kamigs. Yung tabi natin ito, bra. Check natin kung may nakuha, pahabulan natin. Natin ito. Bali, ano natin ito, unahin natin ito mga kamigs. Gusto ng may-ari kasi mga kamigs. Dito, unahin natin. Kaya naman natin. Kailangan na ito mga kamigs, saka. Kailangan ko muna. Laki kasi ng pintuan ng engine. Natin natin ito. Sa linggo tayo magpunat ito. Klaro. Isang buwan pa mga kamigs. Kung may lubog pa, ano pa mga kamigs. Ano natin, sila natin.
Sa baba. Liha. Ay, liha natin. 40. 40 liha natin mga kamigs. Sundan natin 400, tapos 600, tapos 1,000. Sayang ito, tapusin natin. Alright. So yun mga kamigs. Anuhin natin to sa pakitabi natin to sa liha mga kamigs, no, para makita natin yung habulan mga kamigs. Alright. Pakitabi natin to para makita yung mga alon-alon. Pinuhin natin sa liha mga kamigs para yung kailangan mahabulan. Tapos paplantsahin din, paplantsahin nyo ng fiber mga kamigs para pantay na pantay. Liha natin mga kamigs, unahin natin sa 240 kasi primer to. 240 tapos pasundan nyo ng 400, 600 to 1,000. Saka kung may luma kayo na 2,000, 3M. Yun lang. Yung ipapap para kintab. Kintab mga kamigs.
Saka tayo pag nakintab na sisilipin nyo, sisilip nyo yan eh, pagtingin nyo, para makita yung pagtingin natin, para aninag yung ano, kitang-kita yung mga din, kayong taga-taga, mga alon-alon. Yung diskarte niya mga kamigs. Yung sa unatan, pagdating sa unatan mga kamigs, ganyan lang. Ganito lang ako mag-unat mga kamigs. Mahaba itong pinto ng EG mga kamigs. Tsagaan lang ito mga kamigs pag-unat. Tsaga. Saka konting pasensya. Talaga mawala sa pag nag-unat ka mga kamigs, hindi malaw. Hindi talaga mawawala yung pasensya mga kamigs. Sipag at tiyaga. Alright. Alright. So, ayun mga kamix. Alright. So, tapos na tayo magliha mga kamix. So, napakintab na natin lahat mga kamix. Ngayon, maghahabol na naman tayo ng maghahanap tayo ng hahabulan nating masilya, maghahanap tayo ng alon o taga-taga mga kamix. So, ayun mga kamix, oh, makintab na yan. So, kitang-kita na yung habulan yan mga kamix. Oh. Ayan. Yan oh, yun, meron pa. Pati doon dito sa kabila, ito yung tailgate niya mga kamix, hindi pa natin na primeran. Unahin muna natin tong body, no? Yun. So, meron pa dito. Ayun, ang dami pa. Dami pa mga kamigs. Yan, hanapin natin kaila saan natin nahabulan to. Yan, oh.
So meron pa banda dito mga kamigs. Yan. Yan o. Yan, may alon pa mga kamigs. Yan o. Kita nyo may alon o. Yan, alon yan mga kamigs yan. Yan yung habulan natin. Yan. Kita nyo yan mga kamigs. Yun, yun to. Ano? Yan o, may alon ba? Kita nyo, oh. Galaw-galawin ko. May alon pa dito banda to. Tingnan nyo to mga kamigs. Yan. Yan ba? Oo. Oh. Yan yung alon. Habulan natin yan. Mga masilya. So yan na yan. Pati dito sa pinto. Ito pa mga kamigs. Sa taas ng handle. Yan o. Kita nyo yan o. Asang alon yan o. Ito mga kamigs yung alon yan. Da banda. Habulan tayo ng masilya. Pati dito sa ilalim meron pa. Banda dito. So patutuyuin muna natin to. Yung pinder meron din. Yun o. Yun o. Sos porbida. Paghabulan. Yung mga lubaong pa yan. May kunti pa tayong nakikita. Pero maliliit na lang. Yan, habulan natin yan. May mga kuhit. Kailangan habulan yan. Pinder, pwede na isarado yung pinder. May kunti pa pala to. Yun. Ito malala, malala. Pati dito. Habol pa tayo, habol.
Alright, so ayun mga kamigs, yun yung may tama pa mga kamigs. Yun yung hinabol natin na masilya mga kamigs. Itong pinto sa driver side medyo malala to. Daming habulan, saka itong yan lang sa likod, saka dito. Kunti na lang. Saka dito sa kabila, yan, ito lang yung habulan niya. Saka yung sa taas, alright. Yan. Ayan. Alright, so ayun mga kamigs, magandang araw at maraming salamat.